Yan, dumating na yung kumpare kong big time dati. Kagagarahe lang. Magkano racket?
Mababa lang. 7,000 lang.
Ba?
Oh my God! Wow! 7,000 lang.
Ba? Ito mo, 7,000 racket
Pwede na!
Nga. May pasalubong pa sa amin. Bibingka. Tapos, pinamerienda pa ako ng chicken spaghetti, oh. Big time to. Dating nag-indie film yan.
Nalaos lang. Galing ni Coco Martin eh, no? Natuloy-tuloy niya yun. Sabay kami nun eh.
Ba't iwan ka?
Nag, ano siya eh, nagbike siya eh. Naglakad lang ako eh. Madaya kasi yun minsan eh.
Yung pera mo kasi malikot eh, no? Sa kanya steady lang, no?
Oo. Hmm. Hindi, talagang dumidikit sa kanya yung pera niya. Sa akin wala. Matambay lang.
<laughs> Tambay lang. <laughs> Hindi talaga nag-stay in.
Hindi nag-stay ito.
Ha? <laughs>